Viral ngayon sa X ang mga picture ng before and after ng plastic surgeon na tinawag na si Doctor Kim sa TikTok. Nag-viral ang mga picture kasi sobrang grabe yung pagkakagawa or yung mga facelift surgery. Yung iba parang tila nag-undergo na ng face transplant yung pasyente. Sabi naman ng iba ay parang nasa horror movie yung mga tao sa larawan at ninakaw nila yung mga mukha ng ibang tao at itinahi sa sarili nilang muka. Kasi halos lahat ng pasyenteng ipinapakita ni Doctor Kim sa kanyang mga social media ay kitang-kita pa yung tahi sa mga noo. Ipapakita ko yung mga video na kumalat ngayon sa X at tungkol sa mga kakaibang facelift surgery ni Doctor Kim. So sino nga ba itong si Doctor Kim? Siya ay ang viral plastic surgeon sa TikTok na may username na Jizu sixteen na may one hundred thirty thousand followers sa TikTok at siya ay nakabase sa China. Again, wala rin naman masama sa plastic surgery, saka hindi ko rin naman sila masisisi dahil na rin sa social media na madalas na nakukumpara natin yung sarili natin sa iba, kaya naman may mga ibang tao talaga na para maibsan yung insecurity ay dumadaan sa plastic surgery. Pero nakakaawa din yung mga pasyente na nag-viral sa TikTok at Twitter kaugnay sa nasabing plastic surgery. Can you imagine after mo magbayad ng mahal na plastic surgery at ilang oras kang humiga sa operating table at ilang oras ka na nagtiis sa sakit, katapos pagtatawanan ka pa rin sa social media, ang sakit, di ba? Pero sa totoo lang, hindi ko rin masabi kung palyado ba talaga ang pagkakagawa ni Doctor Kim sa mga facelift surgery niya. Kasi sa mga post na nakikita ko, tila namamaga pa yung mga mukha ng mga pasyente. Hindi pa talaga fully healed yung mga sugat sa mga mukha nila. Kaya parang nakakatakot talaga tignan. Kasi halatang halata pa yung mga sugat sa noo, parang tinahinga. Magkakaalaman talaga yan pag gumaling na after six months. Kayo, ano sa tingin nyo? Kung magkakapera kayo at matanda na kayo, magpapa-facelift ba kayo kay Doctor Kim?